Kumusta kayong muli at welcome back muli dito sa aking channel. So for today's video ay magluluto naman ako ng ginataang kalabasa. So since kalabasa yung ating lulutuin ngayon, tapos may gata pa, so hindi mawawala yung number one na sangkap, ito yung niyog. So kung makikita nyo naman, ito yung aking asawa na nasa likod ko ay pinapakain niya naman yung kanyang mga alagang manok kasi alas 4 na kasi ng hapon, so oras na din para pakainin yung ating mga alagang hayop sa bahay. So ayan, nakikita nyo naman ano, so nagkukuha ako ng malunggay ngayon kasi isasangkap ko din ito sa aking lulutuin ginataang kalabasa kay para mas healthy naman yung ating menu for today. At ayan, so ito naman yung aming mga alagang hayop, si Spike at itong si Brownie. So pinapakain na din kasi para mas mabilis tumaba. <laughs> Sana all. At ito na nga yung kalabasa. Ito yung kalabasa naman ay nabili ko to sa Tabo. Itong Tabo naman dito sa amin sa Calbayog ay ito yung mga nagbebenta ng mga murang gulay, mga murang mga prutas at kung ano-ano pa. At kung mapapansin nyo naman, hindi ko na binalatan yung kalabasa kay para mas healthy naman yung ating kakaining gulay. Tapos nasasayang din kasi, nasasayangan ako kung babalatan ko pa. So itong manok naman ay isa rin sa mga sangkap ko. So manok yung ilalagay ko ngayon dito sa aking ginataang kalabasa. So tuyo sana yung ilalagay ko kaso walang tuyo. Ito lang yung naging available. So itong manok naman ha, inutang ko lang to. Kaya wag na kayong mag-ano pa dyan. <laughs> So yung manok din, kalahati lang din yung aking gagamitin kay masyado nang marami kasi kung buo yung aking isasangkap. Tapos sunod ko naman yung paghiwa ng mga sangkap, yung bawang, yung sibuyas, yung luya, at yung siling haba maglalagay ako. Tapos konting pampaanghang yung ating sili. Kaya masarap din naman kasi lagyan ng sili kapag ikay nagluluto ng may gata, di ba? So dagdag pampalasa na rin yung ating sili. At tamang-tama lang kasi luto na rin yung aming sinaing. So ulam na lang talaga yung kulang at makakakain na kami para sa aming hapunan. At ito naman yung niyog na kinayod ko kanina. So lalagyan ko ng 2 basong tubig para gumusin yung katas ng niyog.
At this time naman ay maghimay na ako ng aking mga malunggay na kinuha kanina sa likod ng bahay namin. At syempre, pagkatapos ay magsisimula na rin akong magluto. So syempre, unahin muna natin yung paggisa ng bawang at ng sibuyas. Kasunod naman yung luya. Tapos, ilalagay ko na rin yung manok. So, gigisahin lang din ng kaunti yung manok at pagkatapos, ilalagay ko na rin yung kalabasa. So, ito naman yung espisong gata. So, dito ko na hinalo yung mga sangkap, yung pampaanghang, yung paminta, tapos yung mga seasoning, mga pampalasa. So, diyan ko na inihalo sa espisong gata. At ayan, naglagay din ako ng Knorr cubes para mas lalong bumango at para umalsa yung flavor ng chicken. So, ayan, inilagay ko na nga yung espisong gata. At syempre, ilang minuto lang ay maluluto na din yan. So, ayan. Syempre, medyo matabang pa siya kaya naglagay ako ng kaunting asin. At this time naman, ay nilagay ko na yung malunggay. So, napakaganda ng kulay. So, green and yellow color. At talagang nakakatakam nga itong aking niluluto ngayon. So, ayan, luto na nga yung aking ginataang kalabasa. Kaya ayan, so presenting may ginataang kalabasa na very healthy. At this time naman ay alas 6 na ng gabi, kaya it's time to eat na para sa aming hapunan. So, kain tayo!
So pagkatapos namin kumain at ayan, so nagligpit na ako at maghuhugas na ako ng aming mga kinainan, tapos linisin din yung mga kalat sa aming lababo, di ba? Kasi oras na ng pahinga, kaya hanggang dito na lang po muna ulit tayo. So again, this is Mengs Vlog, hindi pa tapos.